Uy, dami pa Lolo Boy ah.
Ha?
Uy! Ay! Lalaki! Parating yung mga masisipag nating mga isda. Ito, nagsabay si Lolo Boy. At saka sila Benji, Joey, mga kabukid. Ito, bumabaw na yung tubig. Saan ba to? Sa kabila? Sa likod, sa likod. Nagsabay sila mga kabukid. Oh. Yung mag-ama, si Tokayo tsaka si Lolo Boy. Nauna, tapos yung magkapatid, si Benji tsaka si Joey. Ah, lulusot dyan sila sa ano. Lulusot dyan sa sa tulay. Titingin-tingin. May mga sasakyan. Uy, ang tuli nyo ah. <laughs> Dito, dito yan, dito. Dito pala ang tutuloy. Matulin, ano, Bayani?
Eh, pababa eh.
Pababa. Ah, kaya pala matulin. <laughs> Eto, si, ano, si Tokayo, tsaka si Lolo Boy, tsaka si Magama, tsaka yung isa, si Benji, tsaka si Joey, magkapatid. Daming huli? Bakit? Hindi, madami oh.
Talaga, boy, ko isda.
Oh, may huli sila, hindi ganun karami. Ewan ko lang sila Benji. Lolo Boy, hindi mukhang hindi sulit po ah.
Abante mo, hindi mo atras.
Ay, inaantok po ba kayo? <laughs> Kasi konti lang yung huli. <laughs> Aha.
Wow.
Oo. Pero may common. Si Bayani, oh, nakiagawa na si Bayani. Muling nabuhay si Bayani, mga kabukid. Matagal na wala.
Para ulam na rin.
Di ganun yung karami yung huli niya. Hintayin natin sila, ano, sila... Sila, mag, sila Joey, tsaka si Benji. Hintayin natin, baka maraming huli.
Tira pa rin. Mama, kaya ka mo.
Common, no? Sarap ng common na yan. Inihaw na common.
Pwede, pagtaga ko, palagi ako.
Si Apong Siga, naghintay din palang isda to, Apong Siga.
Oo.
Di ba po may pala isda kayo, Apong Siga?
Wala akong panghuli.
Ah, wala pang huli, oo. <laughs> Wala pang huli si Apong Siga, mga kabukid, oh. May palaisdaan niya, na, napigtas nga yung ano niya eh. Yung palaisdaan niya, pagka isang araw, puntahan natin.
Ah,
Ang sarap ng common na yan, Tokayo. Mukhang may itlog yun. Oo, yun oh. Uy! Sarap!
Sabi mo kay,
Uy, kay, kay ano yan, kay, <laughs> kay Apong Siga.
Huwag kang kumontra dyan, siga yan.
Ah, siga po ba kayo? Oy, siga, natakot ako doon. <laughs> Siga nga pala, mabilis tumatango. Ah, hindi, mabait po yan.
Sino kumpare niya, di siya makakontra, boy lang siya, siya, siga ka.
Ah, si Apo Siga, mabait siya, mga kabukid. Na may palaisdaan yan. Pagka ano, sasama tayo sa kanya. Ayun yung magkapatid, ba't ba maano pa?
Tsatsaga pa.
Nagtsatsaga pa. Mukhang wala ding huli, nagtsatsaga pa, mga kabukid.
nung kami sa tingin
Bulig? Nasaan yung bulig? Marami? Ah, madami din. Ah, madami palang bulig ah.
Bata siya.
Madami palang bulig. Madami palang bulig, Kuya Ogie. Bulig, madami. Mga isang tray na bulig? To, to kaya? <laughs>
Na? Dose. Dose. Tali mo yan. Tali mo.
Yung dalawang magkapatid, marami kaya ang huli. Nagkasabay, dalawang bangka.
Ano may katsa po kayo sa hindi nga naman kilo. Kapal talaga ya. Malapad na po. Malapad kita kaya paluhalan.
Pero okay pa.
Marami ba kayang huli?
Puro ko rin eh.
Sila Lolo Boy, sakto lang.
Ako na manimbang yung isang nga dito.
Eto, nagsabay sila mga kabukid. Medyo nahuli lang ng konti ito. Ay, madami. Uy!
Nami.
Oo.
Nanti pate.
Madami mga kabukid. Common. Top. Oh, lalaki ng common.
Ay, noburi siga din.
Ah, si Apon Siga, ayaw niya yan.
Noburi ko mga siga.
Ap Apon Siga.
Hindi ka ayaw niya.
Ba't kalaki po nung common niya, Apon Siga? Ah. <laughs>
Kaya bumaba nga, baka mauli pa.
Ah, oh, oo nga.
Uli, kaya bumaba na eh.
Na, una-unahan na lang yan.
Tama.
Ilahin mo, ilahin mo.
Tira ko yung kanila. Kung hindi sila bababa, pero kung bumaba sila, ate-ate.
Yun! Lalaki ng common niya, no? Oh, ayan, agawan na dyan, mga kabukid.
O, anong ayan?
Oy, agaw, agaw, agaw. Agaw, agaw, agaw. <laughs> Agaw, agaw, agaw. Pa-plastic nyo na lang. Tapos timbangin nyo daw sa taas. Uy, Apong Siga. Lalaki ng common mo. <laughs> Uy, yung kaibigan natin, oh. Madami na nakaagaw din.
Lagi.
<laughs> Uy!
Wala na ka sangkal. Wala ka sangkal.
Uy! Agawan!
Kaya pala pipamilya.
Ay, madami pala sa ilalim!
Papamilayat kayo.
Madami pala sa ilalim, Kuya Benji.
Eh, likod do pala.
Oh, tinago pala yung mga common. Pinag-aagawan kasi. <laughs>
Kaya kapila kong kilo, ge.
Beto.
Ge.
Ay, pag ilo pa rin yun, liwanag.
Oo, oh, eh, kikilo niya sa taas. Ay, nakadami ka. Ba't tatlo lang ginawa, mga kaibigan? Ta ah, <laughs> tigisa. Tama. Ano, Bayani? Ba't isa lang sa'yo?
Isa lang ako.
O, isa, oh, tama. <laughs> <laughs> Isa lang. Si ano, Apo Siga. Ayun, yun, sila. Nagtitimbangan na doon, mga kabukid. Lalo ba isa inyo? Nasaan yung mga bulig nyo? Nakatago pa? Ayun, mga bulig, nakatago pa.
Doon yung walan.
Ay, <laughs> nagkakagulo tuloy sa ano. Ba't ba din nagdala yun ng, ng tray si Kuya Ogie? Dala ka ng tray dito, Kuya Ogie. Ito po. Siya po boy, ano po ba yung plastic niyo na yan?
Oo, kaya.
Tilapia, pangulam-ulam.
Ang sulam.
Oh, pangulam ni Apong Boy. Uwi-uwi niya yun, mga kabukid. Hindi lahat ibibigay dito. Ba't ba nagkagulo kayo dyan? Dito muna kayo. <laughs> Nagkagulo doon, to kayo.
Nakagulo sila.
<laughs> Nagkagulo doon sa ano. Tingnan punta na natin yung mga common.
Matataba.
So,
Ang gulo, gulo na makikita.
dami. Ang dami niyong biniling common na pusiga.
May bisita kami.
Eh, may bisita.
Ah, may bisita po. Yun.
Sa ano, sa Nia.
Yun, may bisita pala si Apo Siga. May...
Galing niya.
Galing niya. Tamang-tama po. Ayan o.
Pangat yan.
Pangat. Eto. Nagdala ka ng tray dito. Marami pa dito ah, oh. Ayaw kayong dala ng tray ni ano, oh. Oh, eto tray.
Ikaw, nakadali ka. Ha?
Po. Wala po. Ma mahina. Mahina ang umagaw. <laughs> Wala, wala. Ma mahina. Oh, ayan, mga typis. Pang ano, pang pang daing. Oh, yung ano, yung bulig mo. Ito kayo.
Ito ang kilo.
Hoy, duwalan dalan detang two fifty.
May pasinakto.
Ala, ala na. Kung ano nga pisita.
Kumakula. Pangya ko lang.
Tignan natin yung ano.
Dumana ako mapusita.
Yung yung bulig nito kaya. Pero dito muna tayo.
Walo. Ano ko man? Puta ko aking lagyo na. Lagyo ay siga.
<laughs> Dami rin nahuli. Saan yung ano mo? Ito kayo, nakuha mo na?
Di pa, ba ano yung bang?
Madami.
Mga pamilya at iba pa.
Ay, tayo.
Hindi ako pala ito ay. Ano magbaba ka, malikuha ka.
Paano na?
Diskarte sa pagkuha ng bulig. Kasi buhay yan. Tatalon yan. Nagkasabay ng dating. Yung dalawang bangka, mga kabukid. Oh. Benji tsaka si Lolo Boy.
Oh, kalikot nyo. <laughs> Diskarte sa pagkuha sa mga bulig dahil tatalo niyan. Yun oh. Magalaw yung bangka nyo, Lolo Boy. Uy, uy, tatalo niyan. Daming bulig oh. Ay, kalaki nun ah. Dalag na yun. Uy, padami ng padami. Paano?
Yata ka, ano timbul?
Dami. Kayo malaki na huling bulig?
Ha? Ito ko boss, gusto ko Yung matag, met.
Hanggang mga rabol.
Lalaki ng mga bulig mo to kaya oh. Uy, tatalon yan.
Ko pa mabatot. Hindi ako makapanig kaya itong babo.
Uy, dami pa Lolo Boy ah.
Ha?
Uy! Ay! Lalaki.
Alangan niya yung kay sampa, maka alangan niya to.
Ito bulig oh. Isang sakong bulig pala to.
Ang pasali niya, kailangan mo manong ko rin.
Isang sakong bulig mga kabukid oh.
Piercing kakaratan pala eh. Dago pala eh. Ala.
Malino ito.
Isang sakong bulig ang nakuha mo to kaya.
Ano naman?
Meron pa yan, hihilahin pa ni Lolo Boy yan. You know. Oh.
Pala ka.
Buhay na buhay. Uy, lalaki pala niyan. Tukayo. <laughs> Dami. Ang dami. Tatalon, dahan-dahan lang yan ang diskarte sa pagkuha.
Uy, sampung kilo.
Kasi buhay na buhay mga kabukid.
Baba ko kayo. May met pa.
Ay, malalim siya eh.
Isang sakong bulig. Ay, ay, tulungan si Lolo Boy. Tulungan si Lolo Boy.
Yung mga baka, baka mahulog.
Uh, baka tumalon yung mga... Malikot yung ano, malakas yung hangin eh. Malakas yung alon eh. Uy, laki niyan, Tokayo. Uy! Nasulit pala sa bulig. Isang sakong bulig ang huli ni Tokayo. Ni Lolo Boy. Oh. Dakal pa, dami pa, dami pa. Sa Kapampangan, marakal. Sa Tagalog, marami.
Oh.
Uy, laki nun. Dalag. Ah, uh, Casimiro. Tulong, tulong. Ay, kadami pa sa ilalim, oh. Oh! Kadami pa sa ilalim.
Ay, ito nang pala tutong yan.
Oo, oh, nandun lahat, mga kabukid.
Ito na, ito na ito tang.
Sinulit sa bulig. Maraming kita sa bulig mga kabukid, sila Lolo Boy, saka sa Katokayo.
twenty mil.
Mga twenty, twenty mil. twenty mil mga kabukid ang kita sa bulig.
Taliwalo.
Oh, anong nangyari?
Babalik. Isaya mo.
Oy! Isang sakong bulig ang nagkakahalaga ng twenty mil. <laughs> Uy, sulit to kayo. Sulit.
Wala pala, pabuli.
Uh, uh, pambulig. Ayan na.
Ay, tanging
Yan oh.
ah, dinalang
Metong ko.
Lalaki. Dalag mga kabukid. Ay, kinagat.
three eighty.
Uy, twenty kilos.
Oh, ilan?
Metong. Kumana eh!
sixteen.
Ay, kapitan eh. Ay, ito ba?
Oh, yan.
Ise.
Hindi.
fifteen. Isang kilo nabawasan. Daming huli.
Ini nagpalako na kami.
Uy, daming bulig niyan mga kabukid.
May kaya na.
Naglabasan na naman yung bulig dahil eh yung sa'yo kuya.
Ba, marami to.
Oh, sa'yo.
twenty.
Uy.
twenty, alisin mo yun to.
Sila Kuya Benji naman oh. Mas ma konti yung bulig nila pero marami naman yung mga common taka typist nila. Tapos sila Tukayo, konti yung typist tsaka common pero marami yung bulig nila mga kabukid. Ayun oh. Uy, daming bulig.
Dami! Oh. Oh. <laughs> Ready, ready ko na. Hello, ko.
Oh, ayan oh.
Ginawa ko mo.
Puno ng mga bulig ngayon.
Ano na? Boy, pamosa no ito. Tara. Ah. Thank you, Dick. Kabuket.
Opo, salamat po.
Maglalayas na kami.
Apo Siga, madami pong... Ah, ito yung may pala isda na bumili ng isda. <laughs> Si Apong Siga, meron pala siyang ano, meron pala siyang bisita. Lalaki ng mga dalag na yan, mga kabukid, oh, dalag na. Naglalaki ang mga dalag. Pinipili yung mga dalag.
Maliit na lang.
Oh, pinipili.
Ang buya ni gamit.